Hindi mo kailangang patunayan ang lahat sa lahat. Hindi mo utang sa lahat ang kwento ng buhay mo. May mga bagay na di kailangang ipaliwanag, lalo na sa mga taong wala namang pakialam, kundi manghusga lang. Minsan, ang katahimikan mas malakas pa sa paliwanag.
Ako si MASKARA. Hindi ko kailangang ipakita ang mukha ko. Dahil ang mahalaga, ang boses na matagal mo nang kinikimkim. Kung may tanong ka rin na hindi mo masabi, dito mo na ilabas. Mag-subscribe ka. I-follow mo ako. Dahil sa likod ng katahimikan, may boses tayong dapat marinig.